Hello guys, ito na, tapos na yung extension ng flooring. Ayan, hihintay ulit na mag-curing. Tapos aalisin yung forma sa baba. Curing ng 2 weeks ulit para matuyo ng gusto. Ayan, extension niya. Bali, <clears throat> sa anim yung poste niya. Extension sa second floor. Yan, 2, 4, 6. Yan guys. Top view niya. Extension sa baba. Yan. Yan. Ito may mga ano sobra sa steeldeck. Dito banda yung CR. CR yan. Buo. Tapos ito, kwarto. Diyan. Bali dalawang kwarto. Tapos diyan, kusina. Tapos dito salas. Yan, kung matatapos itong curing, makukulong na to, mag-hollow block na kami. Yan, tapos ito, ma-hollow block yan. Para hindi pasukin ng tubig kung ulan. Ito yung old house. Plywood siya. Bale yan yung abang niya sa taas, yung bakal na yan. Pang second floor. Extension niya. Pati ito sa baba. Abang ng beam niya. Kaya may mga bakal. Bale ito, tapos na yung buhos namin. Pinagsabay pala namin yung buhos ng flooring at beam. Ayan, kaya may purma pa yung beam. Yan.
Ngayon, bali parehas din yung lawak nitong dito sa extension niya ngayon. Halos magkaparehas lang. Yan yung style ng steeldeck. Hindi masyadong matrabaho. Okay guys, sa susunod ulit na video. Bye bye.